Sunod sa bawat galaw, hindi na maliligaw. So yun po mga ka-idol, magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Maliligo po tayo mga ka-idol ng ulan mga ka-idol. Bale, kanina, kaninang hapon mga ka-idol, ay nanguha po tayo ng kawayan. Yung bamboo mga ka-idol ba, para sa ating garden mga ka-idol. Ay, ito, nabasa naman tayo sa ulan. Ay, maligo na lang tayo sa ulan mga ka-idol, no? No? Mm, kanta yan eh. Yung ulan. Oh, ulan, kanta yan eh. Sinong di mapapasayaw sa ulan? Agore! Ay, <laughs> mga ka-idol, oh. Kawayan. Apat, apat eh. Yung isa nandoon mga ka-idol. Bale, mamaya na yung kunin ko kay masarap mamaligo sa ulan mga ka-idol, no? Oh. Yung gamit natin mga ka-idol, yung GoPro. Eh, gumana siya mga ka-idol. Oh, gumana siya mga ka-idol. Oh. Mm, gumana siya. Mm, may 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 tupak yata itong ating ano, idol. <laughs> Kay gumana man. Oh. Yung yung nag kuan ako nag yung i-edit sana yung yung sinabi ko sa inyo mga ka-idol ba na hindi siya gumana kay gumawa ako ng paraan doon kay Idol Winslow, no? Kung sino man nakapindot noon, no? Mm. Yun yun. Gumana siya mga ka-idol. Bali, ito yung ating kuan mga ka-idol, oh. Yung ating ah, binungkal na kahoy ba? Ah, kahoy? Ano ba naman? <laughs> Lupa pala mga ka-idol. Oh, ayan yun. Oh, ayan oh. Oh, binungkal kayo mga ka-idol. Oh, kita nyo ba mga ka-idol? Ay, pasensya na kayo mga ka-idol ha, pag hindi nyo kita ha. Mm, kay umuulan man. Oh, ha? Umuulan mga ka-idol. No? Mm. Mag magkuan to, mag blurred ba? Kay umuulan man. Oh, ligo tayo sa ulan mga ka-idol. Mm, ligo tayo ulan. Oh, di ba ito, oh, malaki yung ating nagawa mga ka-idol. Ayan oh. Mm. Yung kahoy na i-kuan ko dito, ilagay yung poste dito. Oh, ayun yun. Ayun oh. Mm, yan. Saka meron pa doon na naiwan, tatlo, tatlo na yata yung naiwan doon. Ayan mga kaidol, oh, yung ating tanim. Oh, di ba? Oh, buti na lang umulan mga kaidol. Ito, ito yung isa mga kaidol, oh. Kita niyo yan mga kaidol? Oh, tutubo na yan. Mm. Be, bale yung isa. Ayan to. Meron to eh, nakita ko eh. Meron yan. Basta meron yan dyan mga kaidol, hindi pa nabiyak. Oh, tutubo yan. Ay, ito. Oh, kunin natin baka lumos siya mga kaidol. Ah, kuha na natin yung tubig. Ayan oh. Oh, ayan yun. Kita nyo? Ayan oh. Mm. Yan. Tutubo na.
Sana ma tumubo sila lahat, no? Mm. Tapos kuan sisigla sila, no? Usapin natin to mga idol. Itong ating pananim, no? Kay meron man to silang kuan buhay, no? Pag wala tong buhay sila ay hindi to tutubo, no? Mm, usapin natin sila minsan-minsan. Ah, no? Mm, you know, mag magpakasigla kayo ha. Mm, sana ay makarami para makabenta si Idol Jeff. <laughs> Makarami ng kamba ng bunga, no? No, sana dumami kayo ha. Mm, mamunga kayo ng marami kay para makapira si Idol Jeff, no? Binta natin to, mga idol. Oh, ganyan lang yung kasabi natin. Oh, pag may nakita na tao na kinausap natin to, oh, sabihin ng tao na sa isip na ano ba naman yung tao na yun, no? Nagsasalita siya lang mag-isa. <laughs> Oh, parang parang kuan yun, parang baliw yata yun, baliw yata yun. <laughs> Oh, mga idol. Oh, ligo tayo mga idol. Ay. <laughs> Ligo tayo. Masarap kayang maligo sa ulan mga idol. Ayan po. Oh. Hmm. Bale, kuan na lang. Apat, apat. Kung di ako nagkamali, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat, mm, hindi pa gumit ganito mga idol ba? Mm, hindi pa sila lumabas. Ayan, lumabas na sila mga idol, oh. Oh. Ah, mga idol, bali binahagi ko lang sa inyo to mga idol, no? Yung ating ginagawa sa ating province, no? Mm, yun. Ah, ito naman, oh, marami na tayo, oh. Oh, oh, tingnan niyo mga idol. Oh, marami na tayo diyang talong tsaka yung kuan dito. Ito, nandito yung kuan, yung yung kamatis ba mga idol ba? Mm. Yan, blurred na yung kuan mga idol. Na blurred na, no. Eh, oh, mulan man, no? Uh, blurred talaga ito, yung ating GoPro. Mahina man tong, mahina man na itong bagay na ito. Oh, bagay ito mga kaidol, di naman to pwede natin tawagin na tao. <laughs> Bagay ito siya mga kaidol, bagay, no? No? Kung sino mang single dyan, oh, nandito lang si Idol Jeff, baka sakaling bagay tayo. Aguroy! <laughs> Ligo na lang tayo sa ulan mga kaidol, ay. Mm. Pagkatapos maligo natin, idol, shout out tayo mga kaidol, no? Bali, burn out pala kanina mga kaidol. Mm? Black out ba dito? Kay kay ko man nagdugdog mga kaidol. Dugdog ba dugdog? Dito tayo. Dito tayo maligo mga kaidol. Kay may shower mga ko dito. <laughs> Shower ba? Oh. Dito. Ay ano, shower natin, oh. Ari king king king. <laughs> Ay mga ka-idol, si Kuan, yung aking pamangkin ba? Oh. Ligo din siya mga ka-idol. Oh. Ayan oh. Ayun siya oh. Mahubad lang. Oh. Ganyan lang, hindi natin pakita yung kanyang tintin kay baka pagalitan tayo YouTube ah. Mm, ganyan lang. Sama yung kanyang lolo niya oh. Mm. Oh. Ba binabantayan niya baka baka malumos. <laughs> Mga idol oh. Mm, saya ng ang saya ng mga bata mga idol oh. Oh, saya ayan oy. Sa bata masarap nga bumalik ng ano mga idol oh. Kung kung ma maibabalik pa lang pa, pa lang aguroy. Oh, no? Nang kuan ba? Nang kabataan natin dati mga idol ba, no? Oh, ligo tayo shower mga idol. Oh. Ito, bahay ng aking lola. Oh, bahay ng aking lola to mga idol. Bale, yun yung yun kasama niya yung yung doon nakita nyo. Yun yung aking kuan, lolo. Pa, bale pangalawang lolo mga idol ba, no? Hmm. Pangalawang lolo ko yun mga idol. Oh, rinig nyo ba mga idol? Yung boses natin. Yung pamboses natin ba? Yung pamboses natin maganda. <laughs> Pag kumakanta parang parang nagkatay tayo ng ng baka. <laughs> Mga idol. Oh, tama na ito kay giniginaw ng mga ko mga idol. Oh, no? Tara. Kanang bali shout out tayo mga idol, no? Bali binahagi ko lang to sa inyo mga idol. O, yung aking pang pamangkin mga idol, di pa tapos maligo. Aguroy! Ikaw! Aguroy! <laughs> Oh, wag yan natin ipakita yung kanyang kanyang tintin mga idol ba? Mm, kay yung kanyang tintin ay baka makita ni ni admin YouTube. <laughs> Gilitan tayo, no? <laughs> Ginawa ka idol. Ay. Oh, katapos lang natin kumuha ng kuan mga idol. Oh, ng bamboo ba, kawayan, kumbaga tawagin sa amin. No? Mm. Ay, okong oh. Oh, nandyan yung jowa niya. Oh, magkatabi sila, oh. Oh, oh, ang sweet pa nila. Mm. Ah, tumutulo yung ating kuan mga kadol, yung ating bubong. Ayan oh. Bubong natin yan. Bumabagsak dito. Ayan. Yan, bumabagsak. Bali naman dito ay tumutulo din. Mm, dito lang sa kuan, dito sa ating higaan, hindi. Dito tumutulo, ayan oh. Ay, madilim, hindi nyo kita. Ayan, dito dumadaan kasi. Ayan oh. Diyan dumadaan. Mm. Oh, ayan. Balang araw, paparepair ko to mga idol, no? No? Balang araw mga idol, no? Paparepair natin to. Balang araw, no? Sana ay maka Sa tulong nyo mga idol ba? Sa hindi pag-skip ng ads, no? Mm, yun. Balang araw, maka-refer refer tayo mga idol. Ay, no? Maraming salamat sa inyo mga idol, no? Sa sa pagtulong nyo, no? Mm. Uh, bali shout out tayo ngayon mga idol. Mm. Ay, kanina hindi ko pala na kuhan mga idol kay blackout na mga idol. Kaninang umaga ba? Oo. Bali mag-upload sana ako. Hindi na hindi na upload mga idol. Mm, kay blackout ba, burnout. Mm. Lakas kasi yung kilat. Yung kilat ba? Gumaganyan. Ano, pag tumingin tayo sa sa kuan sa langit, gumaganyan yung ano, kitang-kita talaga mga idol. Pang! Kilat siya bago bago siya pumutok. Kikilat muna. Pagkilat, pagkatapos pagkilat, puputok. Ganyan. Yun. Bali, shout out tayo, no? Mm, mamaya babalik ako ha. Mamaya. Mm, yun mga idol. Mamaya na kay bihis pa man ako, no? Ay, hindi na ako bihis. May nilista ako dito eh. Yan, dito na lang tayo, no? Kita kita nyo mga, mga idol. Teka lang. Dito tayo banda. Ayan, dito lang tayo banda. Mm, dito tayo po. Yon. Teka lang mga idol ha. Bali, teka lang ha. Babalik tayo ha. Teka lang. So yun mga idol. Shoutout po sa lahat ng, pasensya na po mga idol ha, kung di ko man mas, ma, ma-shoutout kayo ngayon kasi di man ako naka, nakapag up ko mga idol, nakapag screenshot kay mm, blackout lagi kasi. Oh, wala man signal. Mm, doon tayo sa sa lahat ng nakakaalam, doon tayo kay Rochelle, doon sa kay Arman ba, yung may tindahan. Oh, bayad tayo ng ng kuan, buwan three hundred. Mm. Dahil kay Ma'am Ma'am, Ma'am Mariposang Asol 'yon. Oh, dahil sa kanya nakabayad tayo mga idol ng three hundred. Mm, 'yun. Marami pong salamat kay Ma'am Mariposang Asol. 'Yun, Ma'am, marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay, no. Mm. 'Yun. Eh, bale kay Idol Tata 'yon, mga idol. Binigay sa atin ba na bale nag-chat sa akin si Ma'am Mariposang Asol na binigay ba ni Idol Tata? Mm. Yung para sa'yo. Mm, yun. Binigay ni Idol Tata sa akin. Yun. Mm, yun. Shoutout tayo mga idol. Shoutout sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa link viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayong sulok sa mundo, kung saan man tayong nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, kung saan man tayong nagtatrabaho sa iba't ibang sulok ng mundo, sa iba't ibang lugar. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Sa lahat ng mga bago nating subscriber dyan, marami pong salamat. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat po sa ating tulong nyo sa ating munting channel mga ka-idol, no? Mm, yun. Shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po kay Kay Sir Ronel from from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po sir. Kay Walter Tupid, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Leonard Navarro, Ana Banana, Family G, Sator Pipi. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Ayan, bilisan natin. Bali, bali update ko lang kayo mga ka-idol. Bali, shinare ko lang yung, yung ano ba naman ito? Nabubulon naman si Idol Jeff. Oy, agore! <laughs> Shinare ko lang sa inyo mga idol yung ginawa natin ba? Hmm, hindi, malayo man doon, di lang ako nag-on cam kay malayo man. Tas mahirap pa, mahirap pa. Wala man tayong taga, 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 kuan ba? Taga, yung cameraman. Hmm. Kaya hindi lang ako nag-on cam, no? Hmm. Yon. Mga idol. Ah, Marlon Pilinyo. Yon, shoutout po idol. Rolando Lubiti. Yon, shoutout po idol. Anthony Honto. Yon, shoutout po idol. Ferlita Abila. Yon, shoutout po idol. Shoutout Bon Bon Bulita Bulitchi. Uh, Bon Bulitchi from Santa Ana, Rosa, Laguna. Yon, shoutout po idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa mga taga Santa Ana Ro Rosa, Santa Ana, Rosa, Laguna. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Normalin Dagumbal. Yon, shoutout po idol. Mark Angelo Santos. Yon, shoutout po idol. Mark Has Haseldo. Mark A. Haseldo. Yon, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng kan ka kanyang pamilya, family from Antipolo, Rizal, Good Kudyo, Kudyo Get to. Yon, C O G G na Z Got Got ba? Na go. C O G E O. Yon. Shoutout po sa lahat ng mga taga San Ant, ah, Antipolo, Rizal. Ah, Good You Get To. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po kay Utol ko. Nandyan sa Antipolo, Rizal. Yon, shoutout po idol Utol. Mag-ingat po. Mag-ingat, mag-ingat ka dyan ha. Sa pagdadrive mo ha. Hmm. Kay mahal mga kita. Agre. <laughs> Ingat ka dyan, tol. Kung napanood mo to, ingat ka dyan ha. Hmm. Ingat ka dyan. Hmm. Naway pagpalain tayong lahat mga ka-idol sa ating Poong Maykapal mga ka-idol, no? Mm, maraming pong salamat sa inyo talaga mga ka-idol, no? Huh, giniginaw, uh, ginaw na mga ka-idol ba? Mm, nabubulo na din si Idol Jeff mga ka-idol. O talagang bulo lang talaga. Agray! Huh, maraming pong salamat sa inyong lahat dyan mga ka-idol.
Sa lahat ng mga solid kong supporters, silent viewers, mga O F W na nakasubaybay nitong channel ito, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagko-content, pagbablog dito sa ating sa am, sa ating probinsya mga idol, sa aming probinsya. O, atin na to mga idol, kay nandyan man kayo, no? Ating probinsya mga idol, sa Bohol. Yon, kita-kits na lang tayo mga idol, no? No? I love you so much to all mga ka-idol ko dyan. Marami pong salamat sa suporta nyo sa ating munting channel. Kita-kits tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga ka-idol. Bye-bye. Bye-bye.